papa, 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 hmm. mga hmm. To, tinapa to sudam. Tinapa? Hmm. Luod man kayo na, man ng tinapa. Sa amua dito sa bukid, makakaon may tinapa, grabe na ng lamia. Ah. So mga show, may gabi imeng adlaw maayong odto sa inyong tanan. Ato na sang hisgutan ng mahitungod sa tinapa, kaya mawag po niya nag-viral yung karoon sa social media. Tungod po din yung blogger, nga grabe masagin buhat-buhat po lagi content. Wa ginada sa iya ha ang tinapa. Anyway, sa akong reaction, no, base sa akong pagsabot, ang iyang purpose, Ana, is vlog lang yun. Gusto lang niya ba nga mapansin sa social media, mao na ang atong trend karon God. Kung di ka magpapapansin diri sa social media, wala man sa kay Paluer, wala man sa imuhatag hatag o pagtagad sa imong vlog. Pero kung ang imong strategy is palaguto ni mo ang mga tao, ay mo viral ka. So, nang katuya ha, strategy to niya. Unya na lain lain man dai pong ma reaction sa mga tao kay kanay lagi pong tao tao lagi pod nga dali ra masuko mainit ang ulo mahimo na pod ang bashir so nidaghan og samot ang iyahang mga follower og mga nagview sa iyang video so advantage na sa iya ha og sa ako apod katong iyang reaction daghan pong mga tao nga ludon yun lagi og uh, mukaon og tinapakabuhion kay lagi daw. Pero sa ako ang bahin personal nako, na maunay ako ang kinaham na sudaan kaniad to karon. Mukaon kong tinapa, isa ka tinapa, yun isa rin nakakananan. Asin og suka, lay katapat anak, wala nang lodlo o diha. So sa amua dito sa bukid, makakaon may tinapa, grabe na ng lamia. Mo nang giingon nila sa una nga kung ang taga syudad, taga sentro mo at to sa bukid, magdala ganit nagtinapa, ihawan yun nagmanok nga bisaya sa atong mga katiguangan dito sa bukid. Kaya ang uh, manok bisaya sa mga taga bukid ay basic rakay na nga sundaan nila. Di na na nila pangitaon dito sa bukid. Di na na nila handumon kanunay dito sa bukid. Kaya ang gihandum kanunay sa bukid, katong tanghon, tinapa, mga pagkaon nga wala po dito sa ilaha. So, ang Tagalungsod, mga, mga local government units, mo sa bukid, ang mga kapulisan, mo sa bukid, o kinsa nga mga iladong nga tao, mo sa bukid, magdala na kani mga tinapatanghon, mga pansit, dayon ihawan din na ugmanok sa ato mga katiguangan dito sa bukid, ganahan po kayo in town, ang Tagalungsod, nga ihawaga manok nga bisaya kay talag pun sila makakaog manok nga bisaya gawas kung mupalit sila no og ang taga bukid pod manok bisaya pod dito ang maintenance kay mao man na available sa ila, ha so ingana mga kaigsuonan dili Pun nato ma blame nga do na gipoy mga tawong Lod anon kay dili mapud malilong no nga ang tinapa luod man sa gina kaayos tiyan sa tawo ginhawaan sa tawo ila kung minus ka og Kanang ginhawa lugar kung sa ginawa kay lang sa lagi pero sa akoa ah, personally ganahan gigay ko tinapa angtod garon makakita kung tinapa itapat sa litson tinapa gi akong unahon mas dako ug daghan kog makaon kung tinapa akong sudan gamitan lang day na dag sa gusa sagol asin ug suka didunay sili perti nang lamia ug litson imong kanon luod mangaystanan munya dali pagegayo ta intawon ana mutaas ang dugo kung runta. Unya mo taas pagid kayo imong dugo kay mahal kaayo o presyo ang litson. So mo nang mas brato ang tinapagaan sa bulsa dali ra kay nato nga ma sa atong mga kaigsuonan nga mga wala gihapoy saktong panginabuhi an sa nato. So gantong di na nako nganla no, kadtong usa ka vlogger ba nga nag-content og tinapag grabe pagka viral Grabe yung basher, grabe kadaghang basher. Pero wa mo kabalo nga gantong tawhana, uh, LGBT ganito di ko masayop no kadtong tawha na to si Bright to ang strategy sa social media is pabagaay manignawong siya kung ang imuhang buhaton nga mga blog nga masuko ang imong isig ka tawo. sigurado nga daghang mo bash ni mo daghang mo comment daghang mo share tungod kay wa sila ganahay gusto nila nga mo viral ka advantage pud na sa vlogger ang importante lang ha, strong ang imuhang heart ana nga mudawat sa mga komento nga medyo sakit ayo no know? then ang uban po nga mga vlogger magbuhat og mga vlog nga pakatawa karon ang tanan nga tan aw malingaw so daghan kay comment po dayo daghan po kay share so mo viral po siya isa na kay strategy so daghan pang mga estratehiya din sa social media nga dapat nimong tun-an kung gusto ka nga mag-viral pero ang damo ni mo imong kaugalingon nga may strong yod ang imong emotion sa mga komento nga lain-lain kay ang tao di man ato mapungan nga di siya, ganahan, pura ng da, di siya ganahan pud nang butanga di siya ganahan makadungog anang topic di siya ganahan magtan imong nawong amo comment ginat siya negative sa imo ha mo nang ang mga vlogger kailangan strong ang imong emotion then wide yang understanding para dili siya mapilde sa mga bashers normal na ilabi eh, na kung ang imong video mo abot nag 100,000 more than 100,000 nga mga views millions nga mga views lain lain na nga mga karakter sa mga tao ang makakita ni ana so expected nga do na mga mo comment nga negative nga daoton ka uh, laiton ka ang imong buhaton ana pwede nimo kuhaon ni lahang message magbuhat ka re reactionary video na pod so content another content na pod nimo ang importante positive approach ang ginagamit nimo para dili kayo ka maepektuhan pero ang uban pod do na poy pag-approach sa mga negative comment nila ilaha pong banatan ug ayo nga negative para mas mo-viral pa pugayo ang ilang mga videos. So kana lang dinhi sa ato ang Talk to GPT show ayaw gyud kalimot kung bag-o pa ka nakalaad dire. I like, i follow, comment o share sa atong mga video. Daga selamat.